Maulan na morning dito sa Pamplona. Oh, morning. Hapon na pala. Maulan na hapon, mga kabiyahidor. Dito tayo ngayon sa Pamplona, Negros Oriental. Ay, share ko lang sa inyo, kabiyahidor. Na natuwa lang ako ngayon, kabiyahidor, kasi mga anim na nga mga manager ang medyo na-appreciate yung trabaho natin, no? Mas lalo na ngayon yung last kong kliyente dito sa Pamplona. Habang nagtrabaho ako, pagkatapos gumawa ko ng report. Paggawa ko ng report, so hindi ko akalain nga bigyan niya ako ng pang-snack. So natuwa ako sa mga ganyang klaseng manager ba nga nagpasalamat nga walang problema yung area nila dahil nandiyan daw ako palagi. So, ganun ba? Tapos pagpasalamat sila, nagbigay pa sila ng pagkain. So, na-appreciate ko talaga mga ganyang klaseng manager nga mas lalo akong nagpursige nga na kailangan ayusin ko ang trabaho ko, no, sa pagpunta ko dito sa area niya, no. Although lahat na mga kliyente ko, inaayos ko talaga yan, no, para hindi para palagi nila ako mabigyan ng pagkain or pera, no. So, ito kasi ay responsibilidad ko, pero mas natuwa kasi ako sa ganun eh nga pinapasalamatan ka. Kahit hindi ako bigyan ng pagkain or pera, pag mayroong manager na sabi, "Ay, salamat, ano, byahidor, kasi ganito ganyan, yung ginawa mo nung nakaraang buwan, effective." Yung, pag mayroong mga ganyan mga manager magsabi sa'yo, so, nakaano na to, parang natutuwa ka sa puso mo ba nga, wow, kaya ko palang i-control yung area ng manager kahit once a month lang ako mag-visit sa area niya, di ba? So, kaya ko pala yun. So, yeah. Ngayong biyahe ko ngayon, kabiyahidor, itong pinakamaraming manager nga maraming nagsabi sa akin nga keep up your good work, nung ano nila, keep up your good work na ko, no. So, in English kasi hindi ko masyado sa English, no. So, marami naman yung nagsabi sa akin yan, no. Marami nagbigay sa akin ng pera pang snack. So, marami nagbigay ng food, no, sa kadalasan. So, kadalasan tinatanggap ko talaga yan, hindi ko tinatanggihan kasi ayokong maano sila ba, ma-off me, no. So, natanggap ko yan, pasalamat tayo nga binigyan tayo ng gano'n, no. So, yan ang resulta, mga kabiyahidor, pag magtrabaho tayo ng porsigido, no, nga pag maayos natin pagtrabaho, Ma-appreciate yun ng kliyente natin, no? Lalo na sa mga manager nga napuntahan ko. Na-appreciate nila talaga yan. So, tuwang-tuwa talaga ako mga kabiyahidor na ganyan nga ano no, may mga manager nga palaging naka-appreciate sa trabaho ko. So, hindi ko kailangan yung kumpanya ko mismo ang magsabi, ang magpuri sa akin or kasamahan sa trabaho. Ang pinaka-importante sa akin kasi yung kliyente kasi ang magsabi sa akin, ang magpuri sa akin, yun ang pinaka-the best talaga kabiyahidor. Kaya palagi akong natutuwa tuwing magbiyahe ako, pag mayroon talagang manager magsabi nga ganyan, dahil sa iyo, ganito ganyan. So, pag magbigay ng pera, pang-snack mo kasi ganito ganyan. So, malaking kang tulong dito sa amin, ganito ganyan. So, nakatuwa lang na mayroong mga manager nga ganyan mga kabiyahidor, no? So, kaya mas lalo kong pinupursige ang trabaho ko nga maayos. So, doon naman sa mga kasamahan ko, so, na kailangan diskarte sa trabaho talaga. Kasi kahit gano'n natin kagaling mag-inspeksyon, kung wala tayong diskarte, wala tayong technique, hindi rin mag-uobra yan eh. So, kinakailangan diskarte pa rin. Kasi kahit magaling tayo mag-inspeksyon, kung walang technique, wala kang diskarte, hindi ka marunong makiusap sa mga manager, no? Magtanong sa problema, anong mga problema dapat i-solve, palpak ka pa rin. Bakit? Once a month ka lang napunta eh. Kahit ituro mo pa palagi tuwing punta sa kliyente mo, turo, check up mo yan. Kahit babaliktarin mo pa yan. Pagkatapos mo, kung mayroong pumunta dyan na problema, problema pa rin yan, di ba? Pero kapag may diskarte ka, napakaganda. Kahit kung pagkatapos mo mag-inspection, kahit turo yon, pag kinabukasan kung mayroong problema pumunta dyan, ang manager na ang mag-protection sa iyo eh. Ang magsabi nga, walang problema dyan, mayroon na nilagay dyan si ano, si byahidor na para maano niya, di ba? Siya na ang mag-protection sa iyo eh. So, napakaganda ng ganyan mga kabiyahidor nga ma-appreciate talaga nila yung kaya natin. So, yeah, para sa akin kasi mga kabiyahidor, wala akong pakialam kung mga kasamahan ko or mismo sa boss ko, kung sasabihin ko, kung hindi ako eh, ano, kung hindi sila ma-appreciate trabaho ko, okay lang yun. Kasi hindi naman sila nakakita eh. Naintindihan ko yun eh. Yung kumpanya pinagtrabahuan ko, yung mga kasamahan ko, okay lang sa akin kung hindi nila ako ma-appreciate kasi hindi naman nila nakita yung trabaho ko. Ang nakakita sa trabaho ko, yung kliyente, yung manager. Yun ako matutuwa kung ma-appreciate nila lahat yun. Kaya nakatuwa talaga. Palagi tayo kumakain.
Kumakain tayo ng mga ano, ng mga bigay. So nakatuwa lang talaga, mga kabiyahidor, mga ganyan. So yan lang, mga kabiyahidor. Ay, sinishare ko lang sa inyo, mga kabiyahidor, ang nakatuwa. Mas lalo na ngayon sa araw na ito. Talagang nag-usap kami ng manager. So, kasi una kasi tinatanong ko eh, pagpasok ko talaga sa area niya, eh, tinatanong ko, "Sir, ganito, anong problema mo? Ganito, ganyan, ganito, ganyan. Kasi nandito ako ngayon." Sabi niya, wala namang problema. So, iniikot ko yon. Pagkatapos ko pang ikot lahat yon, sinasabi ko naman, ito ang ano ko, finding ko, sir, ganito, ganyan, ito, ganyan, di ba? So, pagkatapos gawa ko report. Pagkatapos ko gawa ng report, so hindi ko akalain, bigyan niya ako ng ano, ng snack, di ba? So, natutuwa ako sa mga ganyan, mga kabiyahidor ba nga. Binigyan ako ng snack, tapos nakipag-usap siya nga, pinupuri niya ako nga mayroon daw problema daw pag sa store niya, pag sinasabi niya sa akin, inaksyonan kaagad, nasolve na kaagad, di ba? So, pinupuri talaga, grabe puri niya sa akin. <laughs> Kaya siguro ako binigyan ng ano, ng snack kanina. So, natutuwa lang ko sa manager. Maraming salamat. Although marami mang manager talaga nagbigay, no? Mostly pera at saka pagkain. Minsan nakikwentuhan lang kami. Pero mas maganda kasi yung parang pinupuri ka ba nga na ano mo talaga nga galing talaga sa puso nila. Sabi sila, no? Nakatuwa. Kaya thank you, Lord, nga may mga manager nga naka-appreciate sa trabaho ko. Maraming salamat, no, sa kanila. Kasi sa kumpanya ko naman pinagsilbihan o sa mga kasamahan ko, natural naman nga hindi nila ma-appreciate yung trabaho ko kasi hindi naman nila nakita yung trabaho ko kasi mag-isa lang ako sa biyahe. Di ba? So, ang nakakita ng trabaho ko yung kliyente mismo talaga, yung manager o sinong tao sa ako nagpunta. So, sila ang nag-appreciate sa akin kasi sila ang nakakita sa trabaho ko kung paano ko magtrabaho. Kaya, thank you, Lord.